Lord's Day, pinagluluto ko po ng pagkain ng aking dalawang aso, si Summer at Winter. Bumili si Sister Baby ng atay at balon-balunan. Halagang 150. O, tingnan natin. Pinakukulo lang sa konting asin. Ito. Balon-balunan na lang yan para lumambot. Yung atay, binukod na. Baka madurog eh. Halagang 150, sabi ni Sister Baby. Ayan, no. Atay. Limang atay, limang balon-balunan. Yan po, pag mag-alaga kayong aso, pakainin nyo bago luto. Huwag tira-tira. Huwag naman, maawa kayo sa inyong aso. Okay? Ito, bako lang yung basura. Diyan yung truck eh. Okay. Baba tayo, third floor kasi ito. Ito, bababa tayo uli. Alam nyo, 1992 pa. Exercise ko nito, hagdanan na ito. Oh. Baba tayo. O, second floor. Wala kasing ilaw sa second floor po, ano? Hindi ko nilalagyan. Kasi hindi naman kailangan. Yan. Bumababa tayo going to ground floor. Okay. Ito yung aso. Dalawa. Ayan. Si Winter. Saka si Summer. Si Summer po yan. Summer at Winter yan. Summer. Summer. So, baba, labas natin yung basura. Yun, nailabas ko na. Nandun na po sa basura sa labas. Akyat na naman ulit dito. Exercise na naman. Akyat. Ito, akyat na. Kasama ko nito. Buhat ko nito. Yung isa nauna na. Marunong nang umakyat ito, hindi. Eh. Yan. Dahan-dahan, baka mahulog na. Ayan. Paakyat. Exercise pa. Ayan na.
Yan sila. Ito yung isa. Si Summer yan. So gagawa ko silang pagkain.
Ate! Ate!
Ayan. Pinatama ng kulo. Gagawa ko na silang pagkain. Ito na po. Gagawa ko na. Guguntingin natin maliliit. Kasi maliliit. Mga sityo yung aso para madali nilang makain. Tama-tama, malambot na. Balon-balunan. Naghihintay na si Winter. Gutom ito eh. Ayan.
Winter! Winter! Winter, ka rito, Winter. Winter, Winter. Halika dito. Winter! Winter, ka rito. Halika, Amer na lang, Amer. Ayaw mo.
Dalawang balon-balunan, dalawang atay.
Winter, babawo. Winter, babantot, bantot, bantot. Winter, babantot, bantot. Bachamel ate.
Ayan. Kumakain na. Si Winter yan. Matakaw yan eh. Tapos, maglagay tayo rito. Pedigree. Pagkain nila. Yan. Ito ang pagkain nila. Ganyan ang pag-aalaga ng aso. Yung isa, busy. <laughs> Kaya hindi niya pinapansin. Kaya ito muna yung kumakain. Summer, hindi ka pa ba nagugutom? O ito, dog food naman sa iyo, ah. Ayaw. Sige, Winter. Kumain ka ng Winter. Yan ang dalawang aso ko, ano, si Summer at Winter. Araw-araw po, binibili namin ng ating balon-balonan, niluluto at pinakakain. Yan, nasa kanya kung gusto niya ubusin yan. Ayan, tumalikod na siya. Pero ang totoo niya, babalikan niya yan. Hanggang sa <laughs> maubos niya. Matakaw eh. Ayan. <laughs> Tingnan nyo. Pinabalik-balikan niya. Ganyan yan. Pero yung isa naman, kasi matanda na yung isa. 4 na taon na po, ano, si Summer. Hindi masyado ano, concentrated sa pagkain yan. Pero mamaya kakain naman yan. O ano, kakain ka na? Yan. Masarap ang pagkain nila bago luto. Yung isa, ayaw pa kumain ng isa, ayaw kunwari. Kaya kung kakain siya, walang problema. Kanila naman yan eh. Oh, kain ka. Shh. Kain ka na. Wala, wala. Hindi niya. Ini-stab-stab niya pa yung almusal. Ayan. Nasa kanya naman kung gusto niya kumain na yan. Ayan, kumakain din siya. Kailangan huwag na siya lalapit itong isa. Baka mag-away sila. Pagalitan siya. Kumbaga sasabihin niya, tapos ka na eh. Ako naman. Ayan.
Alam niyo, ang mahalaga, yung kumakain yung aso niyo, pakainin niyo ng gusto. Ito, ibibigay ko dito sa isa. Ewan ko kung gugustuhin niya. So, ayaw pa nila ito. Ang ginagawa ko, nandiyan lang yung pagkain nakatabi. Anytime na gusto po nila kumain, kakain sila. Ganyan ang ginagawa ko eh. Kung gusto nila kumain, kumain sila. Basta nandiyan lang, nakatabi lang, may pagkain. <laughs> Nakita niyo po yung pag-aalaga ng aso. Ganyan talaga. Araw-araw po yan. Pinagluluto sila. <laughs> Atay balon-balon. Samantala ako, hindi ako makakain ng atay balon-balonan ng manok. Pero yung dalawang sityo, kain sila. <laughs> Mahal natin sila eh. Ano nga yan? Best friend nga ang tawag dyan. Man best friend. Kaya kung mag-alaga po kayo, pakainin nyo naman ang gusto yung aso nyo. Huwag nyo gutumin. Maawa naman kayo sa kanila. Yung iba pinakakain, tinik. Tinik ng isda ba? Yung iba. Yung iba naman, buto. Ano makukuha ng aso dyan? Bigyan mo laman. Isda laman. Halimbawa, nagpaksiw po kami. Patitikim ko po ng isda. Kung gusto niya, yung paksiw, gusto niya yung paksiw. Yung bangus. Ayun, iniwan niya, o konti na lang. Pero ito, iiwan ko lang dyan. Kakainin naman itong isa, matakaw ito eh. Ubusin mo na yan kasi. <laughs> Ganyan sila. Sige po, hanggang dito na lamang ang ating pagpapakain ng aso. Sana meron kayong natututunan, ano? Ganyan po ang pag-aalaga ng aso. Kailangan, alagaan nyo sila ng gusto. Mamaya, maliligo sila mamaya kasi mainit ang panahon eh. Wala nang bagyo. Amen? Amen. Thank you for watching. Like and share. Kayo man na share, share nyo po sa iba. God bless us all. Bye-bye. <laughs> Nakita niya, pag-aalaga ng aso. Ito pa, malupit, dog food, adult and mini. <laughs> Ba, tandaan nyo po yan, kaibigan. Yan ang mga Shih Tzu. Mababait sila. God bless us all. Bye-bye. In Christ alone.